Ay, ito na naman yung kapatid ng pusang itim, oh. Oh, dumadami na sila. Ito pa isa, oh. Ito yung mabait. Ming! Ayan, yan, magkapatid din dalawa na yan. Ito yung pinakamabait dyan, ayan. Ayan. Ito hindi, medyo nahawak-hawakan lang yan. Nangangalmot ang bugok na to eh. Ito hindi to nangangalmot. Ayan, yan, yan, yan. Medyo mailap tong isa na to, nangangagat. Pero itong isang nakaitim na to, mabait yan. Ayan. Siya si Pintado. Ito naman si Pintada. Ano, Meng Meng? Hmm? Nagugutom to. Nagugutom kay Meng Meng. Malayo pa lunch time namin eh. Kuwan pa lang dito oh. Yung 10:20 ng umaga. Saudi time. Yan, Saudi time. Meng! Meng! Meng Meng! O, yan oh. Paglaki-laki na lang, magtitirahan na rin kayong dalawa oh. Oh. Dito kasi pinanganak tong mga to. Eh, pinapatapon ito ng general manager. Eh, hindi na maitapon kasi nangangalmot na. Pero pag kami ang kumuha nito, tatapon yan. Oh, Meng Meng. Oh. Pag nakita kayo ni Amo, yari kayo. Mabait na pala to. Pero mas mabait yung itim. Ayun na yung isa, naghanap ng pagkain. Oh. Ayun. Halika na ito. Ha? Halika dito. Bakit ha? Meng! Kaya pumipiglas siya. Meng! Meng! Ito pumipiglas tayo pag hinahawakan eh. Kaya medyo inihimas-himas lang namin. Nagpalaki nito yung maintenance sa panggabi. Kasi nung maliliit pa ito, lagi niyang binibigyan ng pagkain. Kaya tuwing dadating siya gabi, ayan, sinasalubong na siya niyan, apat yan, apat. Yung pusa na yan ay galing sa kabilang company. Ayan oh. Matakaw yung isa na yan, may pagkapula oh. Oh, mukha siyang aswang oh. <laughs> Yung isa naman mukhang multo. <laughs> Ayan. Babay na kayo, Meng Meng. Bye-bye na, Meng Meng. Oh, Meng. Okay na.